Hirap na lumakad eh.
Pagkatapos niya, sino susunod?
Si ate.
Ikaw.
Opo.
Ikaw na. Papatawagin ko na yung aking dalawang
Ay, sir. Good afternoon na.
Hello? Good afternoon. Dito kayo, sir. Ano nangyari kay sir?
Ah, yung hips ko may problema eh.
Ito nga.
Ito yung mga x-ray ko. Last October pa naman ho eh. Tapos may parting may ano rin ako sa sciatica ko.
Grade 4. Naku po. Grade 4. Sira na yung acetabular roof niya, sir. Ayan, oh.
Mhm.
Sira na rin yung tinatawag na head femur natin. Sir, ito, sir, gagaan lang pakiramdam nyo nito. Pero, hindi ko maibabalik. Kasi, sa walking, automatic, madidiinan to, di ba?
Mhm. Aha.
Aangat ulit yan. Kaya hinahatak lang naman yan. Kaso sa inyo, nag-extend out na yan eh. Sira na yung tinatawag nating acetabular.
Yung tumataklob na rin ba yan?
Acetabular cartilage, acetabular roof. Ito,
Yung tumatakip, sir.
yan yung boundary yan.
Mhm.
Nabangal na to. Kaya lumabas na oh.
Mhm.
Tignan mo rito, nakabaon pa.
Mhm.
Pero ito, mas... Kaya maliit yung isang paa nyo niyan.
Next eh.
Oo, maiksi na yan. Ngayon, siyempre, sa edad nyo na yan, gugulang na lang yan. Kaya ang tinatawag yan, osteoarthritis, severe to grade 4. Ayan, oh. Kung makikita nyo,
Ang dami namin pinagdala niyan. Eh, baka sakali din sa inyo.
Issue sa inyo.
Mm.
Ganito yan. Pag inalign ko to, oo, kahit pa paano makakahabol. Pero pag tumayo siya ulit, dininan niya ulit,
Babalik ulit.
may ano na yun kasi ang puwersa ng bigat natin, pababa, talagang pababa. Siyempre, pipilitin nyo maglakad, gaganon kayo. Lulubog siya ulit. Ang ano lang nito, yan, giginhawa. Giginhawa kayo. Pansamantala lang yun.
Mhm.
Kailangan talaga to, replacement to. Ito, malapit-lapit na rin to.
Yung kanan o ano.
Itong kanan mo na to. Ayan, oh.
Mhm.
Wala na kasi yung tinatawag natin ano eh. Yung mga, yung cartilage natin, mga, yun nga, dito sa acetabular, sira na yun sa may acetabular roof, acetabular cartilage.
Cartilage niya.
Ayan oh, tapos yung head humerus, head femur, sorry, head femur natin, hindi na healthy. Yung blood supply dito, delay na, wala na, no? Kaya gapok na yung buto nyo. Ang tawag dito is avascular necrosis. Okay?
May isang pasyente rito, ano, anak niya, eh, kaya kami pumunta rito.
Sino ron?
Yung rito yung sa tuhod, yung
Yung si Tony, nasa motor, semplang.
pati yung patilya ba yung ano rito, yung
Severe narrowing of both tibiofemoral joint space with sclerosis opposing surface. Okay, degenerative osteoarthritis of both knees. Grade 4.
Yung grade 4, yun, no?
Mataas na ito, sir. Pati sa tuhod nyo, ganun din.
Tanda na sa edad.
Severe osteoarthritis.
Di ba makukuha sa mga ano, collagen?
Sa edad natin, sir, sa edad natin kasi normal na yung osteoarthritis. Ngayon, mas lalong nagiging aggressive yan. Pag yung umpisa pa lang, eh, hindi na natin na-address. Mas magiging ano siya, mas lalong nasisira. Kailangan talaga yan noon pa na ano muna. Sir, medyo ano to sir, yung kaso mo.
Mhm.
Kumbaga, mas maganda sabihin ko sa inyo yung totoo. Yun nga, yun yung pinakatotoo niyan. Hindi na yan mapipix. Babalik at babalik lang.
Babalik ako.
Ayusin ko, paglakad nyo, tsuy, nandun na naman. Tapos, siyempre, may mga kinakain tayo na mga alat. Lalo kung mahilig tayo sa mga toyo-toyo, patis.
Hindi na ako kumakain.
Mas nagiging aggressive yung mga ano, arthritis natin.
Eh, yan ang iniwasan ko.
Sa tuhod nyo naman, ganun din. Dapat yan may allowance. Nakita nyo, wala nang allowance. Dapat yung tuhod natin is ganyan, no? Makikita nyo,
Mm.
may ano, space. Okay. Sige.
Eh, yung ano na lang inaano ko dito, sir, yung sa ano ko, yung sciatica na ano.
Balakang.
Ilang importanteng maano ko na
Hindi sciatica yung sakit nyo, sir, eh.
hindi ba sciatica?
Nako-compensate lang siya.
Ah, dahil dito sa, dahil dito.
Pag gumaganon kayo, ngangawit, oo. Pag gumaganon kayo, kasi hindi nga magpantay yan eh.
Mm.
Maiksi na, ganito siguro yung layo niyan. Sige, higa kayo. Pero, nandito na kayo eh.
Malayo nga ako na.
Anuin ko, i-apply ko yung best ko sakali.
Yung ano lang, yung kaya.
Matulungan kayo. Yung kaya ko lang, sir, ha?
Yes, sir. Kaya nga, di ko ma-diretso na ng itong.
Wala na, sir, kasi nga, bangal na bangal na yung nandito sa may acetabular. Yung dito, sa taas ng pelvis. Ayan, ganyan kasi yan eh. Ganyan. Yung sa taas ng pelvis, yung acetabular roof nga. Nabangal na siya, gumanyan na. Dito, may spacing dito sa ilalim. Kaya pag hinata ko yan, babalik yan ganon.
Tapos pagka tinry Nilakad ko naman
Pag nilakad mo, dudulas ulit pag ganun.
babalik ulit.
Yes. <laughs> Buti na lang, sports si tatay.
Hindi, sila na yung nagsabi sa akin na ganyan.
Marami na nagsabi sa inyo. O, di. Eh.
Pati nga doktor eh, napunta ko na rin doktor sa orthopedic eh.
Ganun talaga eh. Eh ako, hindi naman ako pwedeng magmagaling.
Eh, nag-ano lang ako ng,
Kita nyo, sakto lang din yung sinabi ko.
nag-option lang ako na ano, baka pwede hindi
Giginhawa kayo rito. Giginhawa kayo. Yun nga sabi ko, mawawala yung pansamantalang sakit. Pero darating ang pag naglakad-lakad na naman kayo, oy.
eh, dapat di na
No.
Saan ko dadalhin?
pupuwersa. Dapat di na pupuwersa na, sir.
Ibig sabihin.
Ayan oh. Kita mo naman oh. Ang layo oh. Hmm? Dito lang sa may bunyon. Alam mo na kagad na.
Tama na Mama Luis.
Mm.
Kalahating metro.
<laughs>
Huwag naman kalahating metro, sobra naman.
Ang galing yan.
Relax lang. Taga saan po ba kayo?
Valenzuela.
Valenzuela pa, sir.
Valenzuela. Tumunog oh. Eh, hanap mo na dyan sa ano. May tanong mo doon kala Janice. Ay sa mga ano. Yun. Ang gumagawa ng aircon yan. Dito sa tapit na, bago magano ng SM, ay paglagpas ng Robinson. Diyan, meron dyan. Ganito ayos yan. Tupiin nyo.
Paano pa, tatukin niyo po.
Yan, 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 yan. Okay, relax. Relax. Sige, ipitin mo ko. Ipitin mo. Sige, ipitin mo. Isa pa. Ipitin mo. Yan. Okay, thank you. Okay. Roy, pahinga na. Kailangan lang yan maalog-alog para guminawa. Masakit siya sa treatment ng konti, pero mamaya mas maaluwag to. Pero nga, yun nga, sasabi ko, hindi ko maipapangako yung, siyempre, maglalakad kayo ulit.
Oo. Alam ko naman yung mga ano, inaano ko lang yung kondisyon ko pa <laughs> baka po pwede.
Ang pinaka the best na gagawin nyo nito, mag-ano na kayo. Kung mag-ano na kayo, magwi-wheelchair. Tapos, para hindi na masyadong lumala, tatayo na lang kayo kung sakali. I-reserve nyo na yun. Kakain kayo, lilipat kayo ng lamesa.
Hindi ko masyado itutukod.
Oo, pupunta kayo sa banyo, ganun lang. Kung gusto nyo pang ano. Kasi pag ito, habang nadidiinan to, habang nadidiinan, lalong napupudpud yung pyesa.
Eh, oo. Kaya nga yung inaano ko, inaalalayan ko na lang hawak ko na hindi ko na masyadong tinutukod eh.
Roy, pengi pa. Kasi ito, talagang masisira to. Pinaka-junction to eh.
Mhm.
Kita nyo naman, na-explain na rin sa inyo. Kita taas, grade 4 na.
Wala ng bahay dati.
May papalitan na nga ho sa ano yan eh. Kaya lang naghanap lang ng nag-o-option ako.
Pambayad natin.
Hindi na rin to, ano, pagka ilang taon na kayo?
5 days
68 ho, magsi-69.
68. Kaya nyo ba yung operation?
Record ko nga dito.
Para sa akin, wag na.
Hindi na rin na masyado eh, di ba?
Pag inoperahan kayo, oo. Baka hindi rin kayo
Ikaw to, sa gilid oh.
Yeah.
Ikaw.
Lalo pagka tinherapy pa yan, wala.
Mukhang kulangot.
Hindi ako na.
Ang masakit doon, yung pagka natapos na yung operation, yung wala na yung ano, wala na yung...
Mm. Anesthesia.
Iyo! <laughs>
<laughs> Puro aray na abutin ko. Kahit pa paano nga ho ito, nawawala yung sakit nito eh. Ang ginagawa ko rito na ano, pagka nakahiga ako, minsan bumili ako ng bolang ano, malambot na ano.
Oh, tiis-tiis na lang kayo talaga. Mm.
Yan ang pinagpa-practice ko, iniipit ko rito sa gitna. Ginaganon-ganon ko na.
Okay yun kung saan kayo nagkakaginawa.
Ginaganon
Yung katulad ng iniipit ko, ginagawa. Ah, ouch! Sasakit lang pero in a few seconds, gagaling.
Mm.
Maano yun, gumiginawa yun. Pero ang sagot talaga rito, parang lumuwag siya. Hinahatak-hatak, pinipitik-pitik.
Tuwing umaga ano.
Ito, ganituin nyo. Huwag masyadong malakas lang. Pitikin nyo lang. Ganyan, oh. Sige, relax lang.
Dahan-dahan lang.
Huwag mo lang lalabanan. Hayaan mo lang siyang mahugot. Yun.
Tuwing umaga pa gaganon ko nga si misis.
Konti na lang, oh. Mag-aabot na. Ayan, oh.
Kanina layo eh. <laughs>
Ngayon, ganyan, eh.
Kanina ganyan eh.
Yan lang ang pinakasagot dyan tayo. Hatak-hatakin lang yan to para... Ito, malapit-lapit na rin to.
Aha.
Tagilid ka tayo. Para sa balakang nyo naman, oh.
Pag ganito.
Para kahit pa paano yung pagod ng balakang nyo. Nadadamay lang yan. Hindi to sciatica.
Ano dadamay lang?
Siyempre nga, gigewang-gewang kayo. May masakit dyan sa may singit nyo. Hindi nyo na ma-straight. Hindi nyo na matupi. Sakit talaga yan. Relax lang. Valenzuela. Relax lang. Kung may sciatic man kayo, ganito rin treatment ng sciatica.
Aha.
Papatagilin, papalagutukin. Okay, kabilang side.
Buti nga ngayon nakakakiling-kiling na ako eh. Dati, hirap akong kumiling ganyan.
Okay. Buti suit ko si tatay, positive eh. Kahit na nahihirapan, nakangiti pa rin eh.
Wala, pagka iniisip ko, lalo lang ako tatanda dyan.
Okay. Dapa kayo, kaya bang dumapa?
Kaya pa naman.
Sige. Nahihirapan kayo, kaya?
Kaya naman ako.
Hindi kayo nahihirapan huminga?
Hindi naman.
Okay.
Ano mo yung balakang niya, Roy? Ano tayo? Yan, sige. Yan, oh. Okay lang kayo, ganyan.
Okay lang.
Oh, yan. Massage mo, Roy. Yan mo ngayon. Hindi kayo nahirapan huminga, tay?
Hindi naman.
Okay.
Natural lang bang masakit yung ganito ko, tagiliran? Ano?
Yun nga, create ng ano yan, irritation. Tayo ba? Tihaya ka, sir. Hindi na, hindi ko na kahit anong sinong tumingin dyan, talagang sasabihin.
Okay na, sir? Di ba?
Ha?
Okay na, tatayo na ako.
Hindi pa, hindi pa. Hatakin natin.
Taas niyo po itong balakang niya.
Ah.
Ito eh, sabi nyo, may request kayo sa sciatica, itong treatment. Eh, general natin.
Okay na po, baba niyo na po.
Ibigay ko lang yung kung ano yung best ko tayo, ha?
Ah, sige.
Relax lang muna. Para yung mga back pain nyo, mano rin ma-relax. Okay, inhale. Exhale. Diyan lang muna kayo tayo.
Kaya lang po.
Boy, massage mo yung mga legs niya. Diyan lang kayo tayo, ha?
Hmm.
Massage mo yung mga ganito niya. Okay niya. Pati itong tuhod niya. Ito sa
Yung sa paddle ng tuhod niya.
patella.
Yung patella, oh.
Sige tayo. Testing tayo. Tignan nyo kung anong mas maluwan ngayon.
Ito lang yung ano, inaano ko eh. Kasi minsan pagka ano, <laughs> masakit yung ganito.
Ayan. Pinalagutok na natin. Gaya ng sabi nyo, dyan, puruhan natin. Sinata ko na yung ano nyo. Yun din ang treatment sa mga spine problem. Cracking, tapos massage, tapos yun nga, hatak. Tingnan mo kung ano, kung makakabili kayo ng ano, di remote-remote na kayo ng ano. Tatayo na, o tatayo na lang kayo ng ano.
Wheelchair. Hindi ko na lang po siguro, hindi ko na lang masyadong pupwersa itong katawan.
Correct. Kasi ayan, hinatak ko na yan. Medyo maaluan na naman yan. Magandang pakiramdam yan. Pero yun nga, siyempre, darating ang mga oras, lalakad kayo, tatayo kayo pilit. Siyempre, pag tumayo kayo, oh, kahit pa dito kayo nakadiin, hindi naman kayo pwedeng palagi nakaganyan eh. Automatic, gagabay kayo ng ganun eh.
Mm.
O di lulubog. Okay? Sige tayo. Huwag lang kayo maliligo, tre, ha?
Ah, bukas na.
Bukas na. Sige.
Marami. Ay, sige, sige, sige.
Ayan, oh, kita nyo. Okay naman eh, oh. Oh, mas maluwan. Eh, kahuli, madidiin at didiin si tatay eh.
Ha?
Nasa?
Wala na, buburol na 'to.